Pagpasok ng tubig.
Ta! Nahulog doon ako ko. Nabasa na yung ano.
Hala. Pumapasok ang tubig.
Hindi ako makaalis dito.
Ano, akyat yan?
Tita, akyat yung tita. Pwede?
Sige, akyat mo.
Kanina pa po.
Sino nag-ano?
Pwede na yun?
Oo.
Umalis na ako ng tubig.
Maluwag pa sa taas.
Tita! Daniel! O bakit ka nga dito, Daniel?
<laughs>
Tulungan mo si ate mo. Nilo! Dali! Ikaw mauna dyan na gilid ka. Oh, kasi yakit ko pa yung ano.
Ay, Ginalyn. Doon kayo sa baba. Ako magbuhat.
Ay.
Ay, wala, madulas dito ha.
Yakit ko pa yung ano.
Madulas ha.
Malit ako kay maabot na yung kailan mo kumabot.
Tulak nyo, tulak. <laughs> Hala, bakit kasi pabaligtad? Dapat ito yung nasa ano. Baka malaglag to lahat. Pabaligtad ata eh.
Hawakan mo wala na ako dyan.
Hala, Ginalyn, tulak mo pa. <laughs> Naku, baka mabitawan ko. Ano, kaya? Naku, lagot. Galang. <laughs> Lagot. Ano to? Saan natin ito ilagay? Hindi makapasok ah. Sikip ng bahay natin ah. Hindi makapasok. Ano, tamaan ka?
Naipit lang, tita.
Nako, sakit yun.
Saan lalagay yan?
Nako, Ginalyn. Hala, natumba yung balde mo. May laman to mga damit.
Opo.
Naku, mahirap ipasok. Aray ko. Naipit ako. <laughs>
Nandiyan lang sa pinto.
Harang sa pinto namin.
Dito na lang kayo.
Ilipat.
Ipatong mo na lang ta! Dito na ako na.
Basa ba yan?
Mabasa. Ay, tsinelas ko!
Doon na lang sa kabila. Para lumuwag ang daanan natin. Ikaw harang-harang dyan, Ming, ha?
Yung pusa niya nakaharang.
Mahirap pala makakit dito ng Durabox.
Hindi wala ba?
Maliit pa lang yan, ha? Ano kaya pag malaki na?
May container baka malaglag.
Naku, nalaglag si Sira.
Ala! Ala!
Hala, Ano, tulo oh. Dumami ang tulo.
Nakatignan mo yung bahay namin. Nakalinis kami yung pumasok.
Hala, yung ano ko, video ko.
Ay, tita.
Nahugasan ko oh.
May tulo pala dyan.
Malinis na.
Nakalinis lang si mama. Meron na naman. Bakit pa ganyan lo? Tulo pa doon.
Tapos naka-video pa yung cellphone ko. <laughs> Hala, naka-video pa pala to. Ano, binidyohan yung ano. Yung madilim. Ang binidyohan, ang madilim. Grabe lakas. Ay, wala na. <laughs> Ay, meron. Bakit silaw? Bakit ganun? Ah, na ano. Na sobrang laki. Ayun. Saan yung ano? Yung malakas na pumapasok na tubig. Ayun. Pasok ang tubig. Malakas ang pasok ng tubig. Mabuti na lang wala na dyan yung matanda, no? Yan, ito ang barangay. Kadikit pa kami ng barangay. Ang aming bahay ay dikit ng barangay. Yan. May trapal na sira-sira. Bumabagyo, nasira na yung aking trapal. Hindi ko pa napapalitan.
Sira na yung trapal namin. Ayan. Baha na. Sa harap yan ng barangay. Ayan, oh, sa baha sila nakatingin. Mga tao. Napasok sa bahay na sira. Harapan po kami ng bahay na sira.